Hello mga kasimple! Ayan, ito na nga. Dito tayo sa Jollibee. Ayan, Jollibee. Ang yummy, ang sarap. Ayan na nga mga kasimple. Nakabili na ako ng Jollibee, oh. Alam niyo mga kasimple, hindi talaga ako makapaghintay. Kumain na talaga ako sa ano, sa loob ng sasakyan at binilan ko si Kuya ng apple pie. Yan talaga ang gusto ni Kuya is apple pie. At saka mayroon siyang spaghetti na naman. Ayan, at saka chicken joy. Ayan, napakasarap talaga mga kasimple. Kaya ayan na. Hindi na talaga ako makapaghintay. Kung ayoko nang maano sa bahay ba kasi sabi ko gutom-gutom na ako papangkano. Oy, fifteen minutes ka magda-drive tapos paabutin ko pa to sa bahay. Hindi na yan crunchy mamaya. Kaya ayan talaga mga kasimple, hindi na talaga ako nahiya. Every time talaga na nag-stoplight, talaga nakatingin sa akin ng mga tao. Sabi ko, ay wala akong pakialam sa inyo. Gutom na gutom ako. Kaya ito na mga kasimple. Habang eh, si Papangkano nagda-drive, ako ay kumakain. Tuslo ko talaga yan sa sauce ba kasi masarap yung sauce nila at saka mis mainit pa. Kaya ang sarap talaga mga kasimple. Ayan. Ganyan talaga kapag marami kang ginagawa sa bahay ba. Tapos paglabas mo, makakita ka ng pagkain, mga Pinoy po talaga. Ay nako, tirain talaga ng kasimple. Ayan, wala nang hiya-hiya dito. Kamay style na talaga yan. Nanghugas ba ng kamay o wala? <laughs> Ayan mga kasimple, talaga masarap talaga ang pagkain ko. Gutom na gutom ako. Alam mo yan, nanginginig na ang tuhod mo, tapos gutom na gutom ka na. Tapos may chance kang kumain. Siyempre kakain ka talaga. Huwag ka na maghintay na dumating sa bahay. Kasi mayroon ka naman talagang driver. Ayan. 'Diba? Ang galing, may driver ka pa, kakain ka pa. Para kang dunya. O, diba? Sana all may apam. Ayan, may driver. <laughs> Sana all. Ayan talaga, ang sarap talaga ng kain ko mga kasimple kasi mainit pa yung sauce at saka yung chicken, mainit pa talaga. Alam niyo mga kasimple, talagang kumakain ako. Hindi ako dati kumakain ng ganyan talaga yung kagatin ko agad yung paa ng manok. Hay nako. Unong kumuni yung mga ano ba, yung mga crispy-crispy ang kukunin ko, pero ngayon sa napakasarap talaga ng Jollibee nila mga kasimple. Talaga lutong-luto siya. Kaya sabi ko, ay nagustuhan ko naman to talaga. Kagatin na natin kasi talagang gutom na gutom na ako. Kaya sabihin ko sa inyo mga kasimple, yung sabi sa akin na, ay, ignorante ako sa Jollibee. Ay, bahala ka na dyan, day. Pagsabihan mo ako na ignorante ng Jollibee, ay, kain ka sana. Ano ang gusto mo? Bilhan ba kita ng maraming Jollibee? O, gusto mo ba? O, bigyan kita. Sabihin mo lang kung gusto mo ng Jollibee. Huwag ka na magsabi-sabi dyan na ignorante ako ng Jollibee. Alam niyo mga kasimple, kahit anong sinasabihin niyo sa akin, no? Wala na akong pakialam dyan. Basta ang akin lang, in busog ako at kumikita din ako sa aking video. Kahit ano sasabihin nyo, halay, bahala na kayo dyan. Hala, mag-comment ka kung anong gusto mo i-comment. Basta ako dito ay kumikita at nabusog. <laughs> Yun lang talaga importante mga kasimple. Para naman Sa mga nangangailangan ko din ng aking mga followers dyan, ay matulungan ko. Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa support nyo. Lalong-lalo na sa mga nag-send ng star at sa mga nagbibigay sa akin, nag, nagbibigay sa akin ng mga comments, nagsisend ng comments, nagsishare ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyo. Pagpalain kayo lagi ni God, guys. Ayan, mag-iingat kayo lagi. Yan, paalala ng kasimple nyo lagi na mag-ingat lang lagi talaga mga kasimple sa mga pamilya nyo. Lahat-lahat tayo mag-ingat, lalo na sa mga basher ko dyan. Mag-ingat din kayo ha. Mag-ingat-ingat din sa mga bibig nyo, no. Itakip nyo lang mga bibig nyo. Kung gusto nyo ng Jollibee, maghingi na lang kayo, no. Ganun lang talaga. Simple lang talaga mga kasimple. Kung gusto mo ng Jollibee, sabihin mo lang kasimple, baka may pang Jollibee ka dyan. Madali lang talaga akong kausap. Ganun. Kaya ayan na nga mga kasimple. Thank you, thank you sa lahat. God bless all. Mag-ingat kayo lagi. Please don't forget to follow and share. God bless, guys. Ayan. Continue ang driving namin ni Pangkano. Continue din ang kain ko mga kasimple. Alam niyo mga kasimple, talaga si Pangkano sabi niya, ano ginagawa mo talaga dyan, ma? Uy, nangimahaw na ang sasakyan natin mo ng pagkain, ma. Sabi ko, Pang, ano man gusto mo? Magugutom talaga ang asawa mo, Pang. All around ba ako pang sa bahay? Up and down ang lilinisan ko nito, Pang. Kaya ngayon lang ako talaga nakalabas, guys. Makakain ng Jollibee. Kaya yan na. Babels, mga kasimple. God bless all.